Mga idol, baak naman po tayo ng niyog. Andito po ako sa lukaran. Aming nilulukad. Babaak po. Ito po. Dami po oh. Dami kong baakin. Wala na po yung mga katulong ko ay umalis na. Kakain muna sila. Ako na lang po ang natira dito. Mamaya po ay gagatungan ko na ito. Pagkabaak ko po, gagatungan ko na sa lukaran. Mamaya pa po ang dating ng aking mga kasamahan ay. Kaya ako po ang naiwan dito sa lukaran para magbaak. Ganito po talaga sa amin. Ang hanap buhay po ay magniyog, magkupras, yan. Wala na pong ibang hanap buhay dito ay. Hindi ganito, magkupras. Sa hirap po ng buhay talaga. Pag mga tagalan ng kagaya ko, tagalin ang hirap po ng buhay. Bago ka kumita ng pera, marami ka pang pagdadaanan. Magkakawit pa, mag-iipon pa. Yan, ganito po dito sa Linang. Tapos magbubunot pa. Pagkabunot, babaakin. Pagkabaak, sasaplang. Pagkasaplang at luto na, titigkalin pa po yan mga idol. Ganito po dito sa amin, sa probinsya. Bago ka po magkapira, ay napakahirap. Marami kang pagdadaanan dito sa amin.
Mamaya po, pagkabaak ko nito, ay isasalang ko na po ito sa lukaran. Tapos itataob ko po. Pagkataob, gagatungan ko naman po para maluto. Ganito po dito, mga idol. Hirap po ng buhay dito sa amin. Wala po kasing ibang trabaho ay. Kung hindi ganito lang, maglukad. Hello po sa inyong lahat, mga idol. Ako po'y naglulukad. Ito po ako, nagbabaak. Maraming salamat po sa inyo, mga idol. God bless po. Thank you po.